Hello guys, magandang gabi. Ayan, welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Hello, so ngayon guys, pick up tayo ng basura ngayon guys. Ayan, so panggabi tayo ngayon guys. Ayan, please guys, pa-support sa aking YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Ayan, pa-subscribe ako guys. Thank you, salamat sa inyong lahat guys, sa walang sawang nagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, thank you, thank you. So ngayon guys, magma-mopping kami ngayon dito sa gilid ng mga ano, mga sikat na mga ano. Ayan, ang tulad dito, Chowking. Ayan, pinagkukuha namin yung mga basura nila yan guys. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan guys. Ayan. Tata Basurero Vlog. Ayan guys, nagkukuha kami ng mga basura tuwing gabi dito guys. Ang tawag nito guys, mopping. Yan, mopping. Kinukuha ng mga tao ko yung mga sa gilid-gilid ng mga highway. Ayan guys, oh. Ayan. Pinagdadampot nila yung mga basura na sa gilid. So nililinis namin yan bago mag 10 ng gabi. Alas 10, no? So mayroon pa kaming last mopping pala guys, no? Mga ano naman yun guys. Last mopping pala namin yung alas 4:30 ng ano, o kaya alas 5, ayan, ganyang oras ng umaga. Ayan, ng madaling araw, no? Yan yung last mopping namin para pag pasok ng mga tao sa trabaho guys, malinis yung daanan, di ba guys? Ayan, ganyan kami dito guys. Ayan, mga <clears throat> tao ko nag-iikot, nag-aano sa bawat gilid. So dito naman tayo sa KFC. Ayan. So ang daming basura. Marami daw basura sa kabila guys. So kunin natin. Ayan, tawid tayo sa kabila guys. Ganyan kasiga yung basurero. <laughs> Joke lang guys ha. Biro lang, biro. Ayan, ayan. So nandun yung iba. Ayan guys, oh. Ayan, yung mga basura na yan guys sa gilid, oh. Nagkukuha nila. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan guys. Ayan, thank you, thank you sa support nyo. Gabi-gabi kami dito kumukuha guys ng basura.
Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, guys. Salamat sa mga nagsusupport. Ayan, hanggang doon sa may McDo, guys, oh. Ayan. Ayan. So, madilim na ngayon, guys, kasi gabi na. So, maganda rin, guys. Maganda rin, guys, yung mag-pick up tayo ng basura sa gabi, no? Ayan, hindi masyadong traffic yung area. Hindi katulad ng pag-araw, guys, medyo matraffic yung ano, guys. Medyo matraffic yung mga area na yan. Kasi alam niyo, guys, ang daming sasakyan. Tapos mga estudyante pa, lalo na kung araw ng pasukan, guys, di ba? Yun yung ikaganda ng ano, guys, gabi. Yan. Medyo hindi matraffic. Ayan, mga tao ko, guys, oh, naghihila na ng basura doon sa likuran. Ano ng mga police station tong area na to. So, kunin natin yung mga basura nila sa gilid para malinis. Ayan. So, mamayang umaga pala, guys, no? Ng mga alas 4:30, alas 5, gising na naman tayo nun. So, makakaiglip lang tayo ng saglit mamaya. Tapos pagka makatulog tayo saglit na mga alas 4:30, ganun, gising na naman tayo para mag-mopping dito sa area na to. Ayan. Mopping sa area na to, guys. Para pagdaan ng mga tao sa maaga. Kasi siyempre, guys, di ba, marami nang pumapasok. Alas 5 pa nga lang, guys, meron na yan pumapasok sa trabaho yun. Lalo na yung mga malalayo, guys, di ba, guys? So, malinis yung ano, malinis na yung gilid ng highway. Ayan. So, yun, guys. Ayun ang mga kasama namin, guys, oh. Ayan, yung mga ganyan, guys, mga panggabi rin yan. Ayan, oh, sunod-sunod sila. Mga ruta rin. Ayan. So punta tayo sa unahan, guys. Parang marami-rami yata yung pick upin natin ngayon. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, guys. Maraming salamat sa panonood.
Hello. Ayan. Pero ngayon guys, may escort pala kami pag tuwing gabi guys. Papakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Ayan, yan yung mga market ano guys, group. Ayan, mga nag-ano sa amin yan guys. Nag-escort sa amin yan. Ayan ang mga naka-uniform yan. Ayan yung nag-assist ng traffic pag nag-pick up kami ng basura. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan guys. Ayan, magandang, magandang gabi. Ayan, ayan yung mega market ng Pasig City guys, oh. Ang haba yan guys, hanggang doon sa dulo na yun. Ayun doon, no. Malaking palengke ng Pasig Mega Market guys. Ayan. Napakalawak ng palengke dyan guys. So paikot kami dito ngayon guys. Hanggang doon sa ano, kabila. Lilinisin namin yung ano. Dyan din pala guys sa gilid na yan, 7-Eleven. Kinukuha rin namin yung mga basura niyan. Ayan. Ayan guys, yung hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel guys, ayan, please subscribe to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Hello. Thank you sa lahat-lahat guys, yung pag-support nyo. Ayan. Gabi na. Ayan, gabing gabi na. Ayan yung mga ano dyan sa area na yan guys, oh. Revolving. Yan tawag dyan, revolving. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. Kabilaan na ang basura natin dito. Kasi malapit na yung palengke. Ayan, meron pa doon, no. Ayan, oh, tambak yung basura dyan kasi may grocery dito guys. Ayan, oh, grocery. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan guys. Ayan, magandang magandang gabi. Hauling tayo ng pick up tayo ng basura sa gilid ng highway. Ayan, thank you sa inyo lahat dyan. Mayroong kotse doon guys, oh. Kailangan natin tanggalin yan. Ayan. Thank you guys. See you next video guys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan. Thank you.